Oh, lamig. Sarap. Ah, solid mga sadik. Ganda mga sadik, oh, solid. So ito isang pool dito mga sadik, man-made na running water. Yan. So sa kabilang side, kung ayaw nyo rito banda sa ano, medyo nature na ano, paligid, pwede tayo doon sa may isa, sa may pool. Ito naman yung kabilang pool mga sadik. Isa, dalawa, tatlo, ang apat doon. What's up mga sadik, Tom TV is in the house again. At ngayong araw na ito ay nandito tayo ngayon sa may lihim na batis. Sa lahat ng mga nagtatanong kung open na nga ba, open na po mga sadik. Yan, kita nyo naman. Oy, solid oh. So, antabayanan natin kung magkano nga ba yung price at iba pang detalye. Let's go.
Yeah. Hey, yo, take space, take time, take a trip in your mind.
One fourth nga ano. Ito. Cycling view, oh, VIP 2 4 star.
Pero lalagpas.
Pero lalagpasan natin. Kaya. Ano po tinitinda nyo?
Lumpia.
<laughs> Lumpia?
Ay, sir, buhok ko lang po.
Oh, ang ganda naman. Maganda ka naman eh.
Ay, salamin ko na. Nandito sa ano.
So tara, pasok tayo. Entrance. Doon tayo banda sa may dulo. So kain lang muna tayo mga sadik, tapos ligo na tayo. And then sibat na. Ito yung pagkain natin. Manok, fried chicken, itlog na pula, saka mangga. Baba tayo. Ay, boss. <laughs> Shoutout, boss. Taga saan kayo, boss?
Anong vlog yan?
Tom TV, boss. Tom, Tom. Tom.
Kala ko di mayaman tayo.
<laughs> Sana ating payaman. Taga saan kayo, boss? Taga saan kayo?
Pandacan.
Uy, Pandacan ang layo, oh. From Pandacan to Baras Rizal. Shoutout sa inyo mga boss.
Shoutout, sir!
<laughs> So ito yung pool dito mga sadik, pambata lang. Ayan, mababaw lang naman. Pambata, tsaka sa mga isip bata. Ayan.
Maligamgam? Maligamgam. Hindi masyado malamig. Ang ganda mga sadik ko. <laughs> So, lipat naman tayo sa kabila mga sadik. Ito yung pang nature. Yung sinasabi kong man-made na ano, running water. Diba? Napaka raw lang yung pagkakagawa ng pool na to. Tapos kung gusto niyo naman do sa tiles, punta natin. Sa kabila lang. Ito naman yung kabilang pool mga sadik. So ayan, kung napapansin nyo, isa, dalawa, tatlo, pang-apat doon. Tapos may nakapangalan dyan, Lihim na Batis. Tapos meron pa doon isa, banda. Ayan. No food and drink in pool area. Ganda rin. Ito yung mga kubo nila. Kubo 3. Sa mga rates ng mga kubo at cottage mga sadik, inquire na lang kayo sa page nila. Tiles na dito. Ito yung pinakamalalim nila mga sadik, kung di ako nagkakamali. Isa, yung blue. Ito yung malalim. Punta ka dyan. Ito yung blue na tubig. Ito yung malalim eh. Ito, malinaw na rin ito. Hanggang dito. Dito banda malamig kasi gawa nga ng nako-cover siya ng puno.
Couple lang.
Pa-opal po kami sila.
Ay, lock.
Pinaglock na kami. <laughs> Sorry. Dito na pala kami sa veranda. <laughs> Active to, madam. Ay, kay Ma'am Chris na number to. Oh, ayan, mga masadik sa mga magtatanong, ay number ni ano, ng Lihim na Batis.
Siya ang nagamit niya po.
Magbabayad na tayo.
Tour.
Ang entrance is 100 day tour. Pag night swimming po,
Night tour po is 120.
night, mag-range tayo.
Ang cottage po, nagre-range po ng 300 to 500 sa day tour po.
Ang cottage po ay nag-range ng 300 to 500 sa day tour. Pag night po,
Pag night tour po yun, yun po yung 6 p.m. to 6 a.m. Bukod po yung overnight na 22 hours.
okay. Ah, okay. Pero magkano po?
Pag ang entrance po nun is 150 yung 22 hours.
One. Ah, okay. Pag 22 hours, 150.
Yung sa cottage, pag 22 hours naman, 800 to 900.
Okay. Sa
Minsan naman pagka ano, binibigyan ng bed sa
ng mga sa mga rooms naman po, yung pinakang
room. Yung mga kubo with room namin, 800 po yan sa day tour. Pag night tour po, 1,000. 1,2 po siya sa overnight. Pag mga family room naman po, 1,000. Tapos 1,3 sa night tour, 1,500 naman siya sa overnight.
Overnight.
Yung couple room, 900. Tapos 1,1 po siya sa night tour, 1,3 siya pag overnight.
Okay. So, ayun, mga sadik, naka-record naman yan. Hindi ko na uulitin, ha? Kasi pag inulit ko, para akong <laughs> si Ma'am Grace yun.
Sige po, salamat.
So, hindi pala siya naka-record. Charot. <laughs> Hindi. So, ayun, mga sadik, narinig niyo naman yung sinabi ni Ma'am Grace. So, kung pupunta kayo rito, mabait naman kausap si Ma'am Grace. Walang problema dyan. So, yung, ayan, kung may iba kayong katanungan, ito lang, cellphone number ng Lihim na Batis, 0951-450-7534.
Saka kung may iba pa kayong katanungan.
So, ayan. Ma'am Grace, maraming salamat po.
Salamat din po.
Open naman na, no? Open na naman. So, yun lang mga sadik. Salamat, Ma'am Grace. Batsi na tayo.
Ako, init niya.
So, ayun na nga mga sadik, bali tapos na tayo at uuwi na tayo. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood ngayong araw na ito. At sana nakatulong yung mga impormasyon na ibigay ko sa inyo. At ayun, sa mga pupunta rito, pumunta na lang kayo, i-Waze or i-Google nyo na lang para at least makapunta kayo agad. At saka yung binigay kong number, yun na yung kontakin nyo para at least diretso na kayo, rekta na kayo sa mismong in charge dito sa may resort na to. So maraming maraming salamat at magkita-kita tayo sa next vlog. Hanggang dito na lang. Peace out.
Damn. Yeah. Yeah. Yeah.